Alam mo ba ito? Pitong mga tip para sa malusog na puso. Kung nag-aalala ka tungkol sa kalusugan ng iyong puso, mahalaga para sa iyo na gumawa ng ilang mga pagbabago sa dieta. Ang mga simpleng pagbabago sa iyong pang-araw-araw na dieta ay maaaring mag-alok ng mga benepisyo na makakatulong sa pagpigil sa mga problema sa puso sa hinaharap. Kung dumaranas ka ng mataas na presyon ng dugo o mataas na cholesterol o may atrial fibrillation. Narito ang ilang mga tip tungkol sa pinakamahusay na dieta para sa pagprotekta sa iyong puso. Isa. Maniwala sa hype ng pagkain. Ang pagkakaroon ng masustansyang pagkain ay tiyak na kapaki-pakinabang at may malaking pagkakaiba sa kalusugan ng iyong puso. Ang pagkonsumo ng mga pagkain na naglalaman ng mga gulay, butil, mababang taba na pagawaan ng gatas at walang taba na karne ay magbibigay daan sa iyo na mabuhay ng mas mahaba at malusog na buhay. Dalawa. Iwasan ang mga crash diet. Maaaring maging epektibo ang crash diet kung gusto mong magkasya sa isang damit sa loob ng isang buwan. Gayunpaman, para sa pagpapabuti ng kalusugan ng iyong puso, ang pagsasagawa ng iba't ibang fad diet ay hindi kapaki-pakinabang. Ang mga pagkain kung saan ang isang partikular na uri ng mga sustansya tulad ng carbohydrates o taba ay hindi pinasiyahan ay hindi rin kapaki-pakinabang. Dapat kang magkaroon ng isang makatwirang diskarte sa iyong dieta at tumuon sa mga produktong pagkain tulad ng mga gulay, buong butil at walang taba na karne. Tatlo. Huwag kumain ng labis. Ang labis na pagkain ay haantong sa pagtaas ng timbang at karaniwan, maraming tao ang inaatake sa puso pagkatapos kumain ng malaking pagkain. Apat. Kumain ng mas kaunting asin. Dapat kang kumonsumo ng mas kaunting asin sa iyong dieta at huwag kumain ng higit sa isang kutsarita ng asin sa isang araw. Iwasan ang anumang pagkain na naglalaman ng mataas na halaga ng sodium. Ang asin ay responsable para sa pagtaas ng presyon ng dugo. Lima. Limitahan ang iyong pag-inom ng alak at caffeine. Kung sakaling magdusa ka sa atrial fibrillation, dapat mong iwasan ang caffeine at anumang iba pang stimulant dahil may posibilidad silang mag-trigger ng mga sintomas. Dapat kang uminom ng katamtaman dahil ang pag-inom ng higit sa isang inumin sa isang araw ay nagpapataas ng iyong panganib na magkaroon ng mga problema sa puso.
Anim. Pumili ng karne ng matalino. Dapat mong iwasan ang pulang karne, na naglalaman ng malaking halaga ng saturated fats dahil hindi ito mabuti para sa puso. Dapat mong piliin ang pinakamaliit na hiwa ng mga karne at putulin ang lahat ng taba mula dito. Dapat kang pumili ng mga hiwa tulad ng flank, rump roast, tenderloin at sirloin. Ang pork tenderloin, chicken at turkey breast ay iba pang alternatibo. Pito. Magdagdag ng isda sa iyong dieta. Ang isda ay mahalaga para sa pagpapabuti ng iyong kalusugan sa puso. Subukang iwasan ang pagkakaroon ng malalim na pritong isda at pumili ng inihaw na isda o inihaw na isda na mayaman sa omega three fatty acids. Kumain ng mga isda tulad ng tuna, salmon, trout at sardines. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.